Hi everyone! Yan, dumaan muna ako dito saglit para mag-exercise at uh, iinat-inat yung aking mga hita. Yan, sa maghapong nakatayo, nakaka-manhid na yung aking hita. So, iinatin ko muna dito. Yan, naghabang naglalakad kami ng aking alagang aso, yan, dumaan muna kami dito. Dumaan lang kahit saglit lang, three minutes. Yan. Exercise muna tayo ng konti. Thank you so much. Thank you for watching sa aking short video. Thank you everyone. Bye bye.